Meron po kaming panukalang batas na lahat po ng households na kumukonsumo ng two hundred kilowatt hours pababa, dapat na po nating ilibre lahat yun. Hindi po kayo makasagot.
We will support that po kung yan naman ay tutustusan ng uh, gobyerno dahil po itong Lifeline program, ang tumutustos po kasi dito ay yung mga ibang consumers din. This is a form of cross-subsidy. Pero yung pong inyong prinsipyo na pinapanukala, ito po ay ang gagawin naming bagong disenyo ng Lifeline program na kung saan ang uh, makakabenepisyo doon sa uh, diskwento ay across the board, pero hindi lang maibibigay yon at two hundred bagkus maaring ito ay uh, fifty kilowatt hours, fifty, uh, fifty kilowatt hours at, at uh, thirty kilowatt hours. Ganun lang po kasi pinag-aaralan nat- natin naman din ang magiging impact niya doon sa Lifeline subsidy charge.
Hindi naman po kayo magpapasyan yan eh. Kung halimbawa na, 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 naipag, uh, naipasya ng Kongreso na ito ang maging panuntunan natin, two hundred kilowatt hours parang subsidy na po sa lahat na. Yun po kasi ay uh, talagang makakatulong sa, sa marginalized sector ng ating bansa. Uh, siyempre po, isa-subsidize ng gobyerno yun eh. Tingnan po ninyo, ang, ang, ang philosophy po behind that is napak, napakarami ng binibigay nating uh, mga subsidies ngayon. Lalo na nung nakaraang eleksyon, meron kayong AKAP, meron kayong A I C S, meron kayong Tupad, meron kayong M A I P, bukod pa dun sa four Ps. Alam po ba niyo kung magkano yon ang total for this year? one hundred ninety-four billion pesos. Pero wala namang record kung kanino napunta yon at kung paano nagkaroon ng transformation sa lahat ng mga mahihirap nating kababayan. Pero pag nilibre natin, let's say two hundred kilowatt, kilowatt hour consumption, siguro one hundred billion lang po yun. So nakatipid ka ng ninety-four billion. Yun po yung philosophy behind this. So, yun, yun pong affordability issue, naayos natin. Bababa po yung kanilang elektrisidad, lalo na po yung mahihirap. Ngayon, kung naipasa pa po natin ang isang panukalang batas na alisin natin ang twelve percent V A T, immediately, bababa ang kuryente. Gusto ko po kasing kausapin ang uh, D O E, natulungan din kami Kasi sasabihin ng D O F, hindi natin pwedeng, bakit hindi natin pwedeng gawin? Hindi ba nila alam kwentahin? Kasi maaaring ang uh, D O E kaya niyang kwentahin ito. Ano ang impact sa mga industries natin, for, for example, particularly the manufacturing sector? Anong impact kapag ka naibaba mo ang production cost nila? Lalaki ang kanilang output. Para ko nang nakita yon. Kasi tinitingnan lang natin yung mawawala sa atin sa collection ng, ng taxes. Bakit hindi nila tingnan kung gaano ang ilalaki ng ating economy? Siguro kapag binaba natin, inalis natin ang V A T, yung, yung kapalit naman nun is probably triple the economy. So, mas malaking, mas malaking buwis ang makukwenta. So, imbes na pag-usapan natin yung kawalan ng kusan, sabay ka kukuha ng uh, kukolektahin ko dyan kapag uh, sasabihin ko naman sa kanila, problema mo yun, ikaw ang taga-kolekta eh. Bakit mo ako akong problema niyan? Ang problema ko lang, i-depensa ko kung ano yung sinasabi ng batas. Affordable, transparent, reasonable, competitive. Eh, sinasabi ng EPIRA eh. Ba't mo kasi nilagyan ng V A T? Kaya nga naging exorbitant. Eh, pinagmulan natin ay affordable. Ba't nyo nilagyan ng twelve percent V A T? Sino bang may idea nun, Mister Chair? Wala naman dapat. Basahin po ninyo yung EPIRA in its original form. Wala talaga eh. Bigla na lang nagkaroon ng six percent V A T pagkatapos binigyan na naman ng another six percent. Kaya, tanggalin natin yon. And then we will present a study na kapag ginawa natin yon, ang ating manufacturing sector talagang, talagang lalaki. Ito po yung problema. Bagsak po ang manufacturing natin. It is not contributing significantly to our economy. Ang ating pong G D P is consumption driven. Dapat production driven. Imagine po niyo yung ating cement industry, Mister Marasigan, Usec Marasigan. seventy percent ng production cost is electricity, power. Kaya po hindi sila gumiginhawa. Uh, ang nakikinabang po ang Vietnam. Ayun pong mga cold storage natin, kaya hindi tayo makaimbak ng pagkain natin, sixty percent is electricity. Subukan ninyong ibaba ang production cost by way of reducing the rates of electricity. Para ko nang nakita kung gaano ang threefold, maybe five-folds giginhawa ang ating economy. And then, from there, we can collect more taxes. Yun ang gusto naming i-present na alternative. O di, bumaba ang kuryente, tumaas ang economy. Dapat yun ang aralin natin.